Grabe, sinayawan ako ni Kuya oh.
So for today's video guys, ayan dito na naman ako sa kalsada at ayan tignan nyo naman, meron dito tayong sinusundan na si Kuya. Mukhang kargado tong motor niya or nagtotono siya kasi kinakalikot niya yung karburador ng kanyang motor. TMX 155 pala tong motor ni Idol. Oh, tignan nyo, lakas. <laughs> Pinipiga-piga niya eh, sobrang layo na yung pinupunta. No? Tignan nyo guys. Oh, galing sumingit ni Idol. Oh, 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 oh. <laughs> Solid. Kaya sige, subukan nga natin kung ano malakas yung motor na Idol. Buntutan lang natin para matrigger siya. Ayan. Kita niya, rider tong motor natin. Kaya yan, bibilis yan, sigurado. <laughs>
Everything that kills me makes me feel.
Ingat par! Gaya po. Paganyan-ganyan pa niya oh. <laughs> Ay, yabi mo karga idol gar. <laughs> So, dito na tayo sa nagpa-vlog din sa ano.